Lumabas daw sa executive session ng Senado na lalong tumibay ang koneksyon ni suspended Mayor Alice Guo sa ni-raid na POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Sa kabila ng paulit-ulit na pagtanggi ni Mayor Alice Guo na protektor siya ng mga POGO, may mga konkreto raw na ebidensya na sumusuporta sa alegasyong may kinalaman siya sa sindikato. Lumabas daw yan sa executive session ng Senado ayon kay Senador Win Gatchalian.
Lumalabas na merong konkretong ebidensya mm-hmm. na may link siya sa mga ah, criminal syndicates na nag-organize nitong POGO sa Bamban. Mm-hmm. So meron siyang link dito sa mga organized crime. Si Mayor Alice Guo is the one opened the doors for this for this criminal syndicate to come to come in. Naging enabler siya.
Wala pang pahayag si Guo tungkol dito. Ayon kay Gatchalian, hindi lang si Guo, kundi marami pang maimpluwensyang tao ang sangkot sa ni-raid na POGO Complex sa Bamban, Tarlac.
Kinilabutan ako eh, no, dahil nga ah, na-confirm ng ating mga intelligence agency yung kinakatakutan natin mm-hmm. na lumalalim na yung ugat nitong POGO. Mm-hmm. Malalim, ibig sabihin yung kanilang ah, impluwensya umaabot na sa mga politiko, mm-hmm. umaabot na sa mga enforcement agencies tulad ng ah, kapulisan, Bureau of Immigration.
Hindi pa matukoy ng Anti-Money Laundering Council kung saan nanggaling ang perang ipinampatayo ng POGO Complex na ayon kay Gatchalian, hindi bababa sa six billion pesos ang halaga.
Ngayon parang bula eh. No? Hindi mahanap yung contractor, hindi mahanap kung anong bangko ang ginamit, hindi mahanap kung sino tumanggap ng pera. Itong Baofu Land was constructed in two thousand nineteen. No? twenty twenty-four na ngayon, yung perang six point one billion, tuloy-tuloy na pumapasok dito yan, pero hindi nila na-detect. No? Kaya I'm quite disappointed with A M L C na hindi nila na-detect to at wala silang sagot.
Sinusubukan naming makuha ang panig ng A M L C tungkol dito. Naghain ang kampo ni Guo sa Office of the Ombudsman ng motion for reconsideration with urgent motion to lift preventive suspension. Giit ni Guo, walang dahilan ng Ombudsman para suspendihin siya bilang alkalde ng Bamban, Tarlac. Tuloy raw ang laban ng alkalde na masayahin pa rin daw sa kabila ng pambabatikos. Kaugnay naman sa tax evasion case na inihahanda ng Presidential Anti-Organized Crime Commission,
More than ninety percent ng tao sa Pilipinas, meron tax deficiencies yan. Kaya nga merong assessment. Kaya nga pinapakinggan muna ng B I R, totoo ba na ayaw mo magbayad?
may mensahe rin ng abogado ni Guo sa Senado.
Unli hearing tayo, unli hearing, kailan matatapos? Kailan tayo gagawa ng batas? Ang aligasyon, hindi yon katotohanan. Ang aligasyon, hindi yan ebidensya. Kung ina-allege mo, sinasabi mo, ikaw na nagsasabi, patunayan mo yan.
Mav Gonzales, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mag-iimbestiga na rin ang Bureau of Internal Revenue sa mga nabanggit na negosyo at pangalan sa Senate hearing sa POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Ipinag-utos na yan ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior sa mga taga-B I R. Makikipagtulungan din daw sila sa investigasyon ng Senado kay suspended Mayor Alice Guo. Siniguro naman niya na masusunod ang due process. Posible raw na maharap sa reklamong may kaugnayan sa tax evasion ang sinuman kapag napatunayang hindi tama ang kanilang idineklarang yaman. Wala pang komento sa bagong utos ng B I R ang kampo ni Guo, pero nauna na niyang sinabi na galing sa mga lehitimong negosyo ang kanyang income.
Hinarang at binangga raw ng China Coast Guard ang mga bangka ng Pilipinas na nagsasagawa ng medical evacuation sa West Philippine Sea. Sabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, sinalubong ng bangka ng Philippine Coast Guard noong May nineteen ang inflatable boat ng Philippine Navy para kunin ang isang tauhan ng A F P na may sakit. Sa gitna ng misyon, nanghaharas sa kanila ang China Coast Guard kahit nagraradyo na sila para ipaalam ang medical evacuation. Sa isang punto, binangga pa raw ng C C G ang inflatable boat ng Philippine Navy. Sa kabila nito, nagtagumpay naman ang evacuation at nadala ang may sakit na A F P personnel sa Palawan noong araw na iyon. Tinawag ng P C G na hindi makatao o inhumane at barbaric ang ginawa ng China. Wala pang reaksyon ang China.
Patay ang isang babae matapos daw na atakihin ng buwaya sa Batara sa Palawan. Sa report ng M D R R M O sa Palawan Council for Sustainable Development, nasa ilog ang babae para maglaba. Pero matapos ang isang oras, nakita na lamang daw ang kanyang katawan na nakalutang sa ilog. Paniwala ng pamilya, buwaya ang umatake sa biktima dahil may mga sugat daw ang katawan niya sa kaliwang leeg, balikat at tadyang. Magsasagawa ng inspection at assessment ang mga otoridad sa lugar dahil sa insidente.
Idineklara ang dengue outbreak sa bayan ng Badiangan sa lalawigan ng Iloilo. Ayon sa L G U, umabot na sa apat na po ang dengue cases sa bayan ngayong taon. Umabot na ito sa epidemic threshold. Sa Barangay Odiongan, dalawa ang naitalang nasawi. Isa rito ay kumpirmadong kaso ng dengue, habang ang isa naman ay nakitaan ng sintomas. Nagsasagawa na ng paglilinis ang L G U. Paalala naman ng D O H, sundin ang four S kontra dengue. Search and destroy mosquito breeding sites o siguraduhin walang nakaimbak o naipong tubig na pwedeng pangita-, pangitlogan ng lamok. Pangalawa, secure self-protection measures gaya ng pagsusuot ng mahahabang damit o pantalon o di kaya ay paggamit ng mosquito repellent. Pangatlo, seek early consultation, lalo na kung may sintomas gaya ng lagnat, pananakit ng ulo at katawan, pagsusuka, diarrhea at skin rashes. Support fogging. At pang-apat, support fogging o spraying sa mga lugar na dumarami ang kaso ng dengue.
Kabilang ang mesa at upuan ng ilang kainan na nasa bangketa o kalsada na sa mga inalis sa clearing operations ng M M D A sa Quezon City. At may ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Raffy, mga nakaparadang motorsiklo nga sa Mabuhay Lane sa Biak na Bato sa Quezon City ang buena mano kanina sa clearing operations ng M M D A. May mga nakaparada kasi sa gilid ng kalsada kung hindi man sa mga bangketa. Nagtakbuhan ng iba pang nakaka-, nakakita ng team pero ang ilan na inabutan ay natitikitan. Depensa ng ilang rider, sandali pa lang naman daw sila na nakaparada doon. Unfair din daw kung ilan lamang sa kanila na, ang na-issue ng ticket, Raffy, gayong marami naman daw silang nakaparada. Sa Maria Clara naman, marami rin ang mga nasita at meron din mga na-issue ng ticket. Meron din mga na-tow ng mga sasakyan. Bukod doon sa mga sasakyan na kanilang inoperate, Raffy, ay meron din silang mga pinagtatanggal na mga mesa at upuan ng mga kainan na sinakop na ang bahagi ng kalsada. Inalis din ng senta ang ilang panggawa ng sasakyan kanina na nasa gilid na rin ng kalsada kaya talagang nakakaabala sa daanan. Isang pamilya rin ang nakatira sa bangketa ang sinabihan ng team kanina sabay baklas sa kanilang sinet up na silungan. Aminado ang M M D A na makailang beses na sila nag-operate sa mga nasabing lugar. Kailangan daw kasi gawing maluwag, Raffy, ang lugar lalo na ang mga mabuhay lanes daw ang mga ito. Wala rin silang palugit na ibinibigay basta pag merong naabutan doon na nakaparada ay agad nilang titikitan, pero kung wala ang driver ay agad nilang itutow ang mga ito. Raffy.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Sari-sari talaga ang mga tradisyon at pamahiin sa mga kasal.
Tama ka dyan, Mare, gaya ng Flower Girls na nagsasaboy ng mga bulaklak kung saan rarampa ang wedding entourage.
Pero sa Cavite, not your ordinary abay ang rumampa.
Naman, no flower girls, no problem ang isang couple sa bayan ng Silang. To the rescue kasi sa pagsaboy ng flowers ang grandmothers. Hype na hype sila sa wedding aisle.
Grandmothering ang mga lola ni Bride suot ang modern Filipiniana. Blooming din naman ang great aunt ni Bride at lola ni Groom. Oh.
Happy ang newlywed na sina Victor at Cher na game ang Flower Lolas sa kakaibang paandar. May one million views na yan sa TikTok. Aba, trending!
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 Cute, cute. <laughs>
Happy weekend po sa ating lahat. Ito po ang Balitanghali at bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.